Dahil araw ng linggo ngayon dito sa Las Vegas, sinimulan namin ang aming araw para dumalo ng pagsamba sa lokal ng Blue Diamond, distrito ng Mountain States. Bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo ay sinasampalatayanan namin na kahit saang bansa man kami mapunta ay tungkulin namin na sumamba sa ating Panginoong Diyos. At panata namin ito at pinaniniwalaan na sa ganitong mga pagsamba ay binubuhos ng Panginoong Diyos ang mga biyaya sa aming pamilya. Temporary lang ang dako ng pagsamba dito sa lokal ng Mountain States at ito ay matatagpuan sa 1601 S Rainbow Boulevard, Las Vegas, Nevada.
Two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours.
15 minutes lang ang layo nito mula sa aming hotel at wala naman namang traffic. Kaya naman nakarating kami ng matiwasay at mabilis. Ayan mga makulista, andito na kami sa sambahan namin. Let's go! Ayan, record natin. Ayan, papasok na kami dito sa bahay, sambahan ng, what local is this? Blue Diamond.
Blue Diamond.
Lokal ng Blue Diamond. Ito pala yung loob. Ay, aakyat pa sa hagdan. I go to the stairs.
Elevator.
Goodness me. Ah, may elevator. This is gonna use the elevator. <laughs> Ayaw umakyat sa hagdan. Taas. So, ay, nahulog. Eh. So, bali ito mga makulista, part siya ng Salt Lake City.
No, Nevada.
Nevada ba? I don't know. Let's see later on.
Blue Mountain District.
Ah, Blue Mountain.
Or something. Mountain District.
Mountain District pala. Pero Nevada pa rin. Ha?
Yeah.
Close it. Kaya kasama ko si Isaiah, ako si Tali. Sasamba muna kami. Araw ng ano ngayon, Linggo. Ah, Sabado, no? So 5 p.m. ang pagsamba. Anong date ngayon?
14.
October 14.
Mga makulista, tapos na yung pagsamba namin. Bali, lokal ito ng Blue Diamond, distrito ng Mountain States. So, diyan kami sumamba. Ayan. Ayan yung dito ginanap yung pagsamba. Tapos yung mga parking, ayan, nakikita nyo. Bali, yung leksyon ngayon, mga makulista, parang karugtong pa rin nung pagsamba nung kahapon, yung always pray. Tapos, pero ito related sa sicknesses. So, sabi sa Bible, binibigyan tayo ng sicknesses ng Diyos para test ang ating faith. Yung naging halimbawa nga nun ay si Job. Kahit na nagkasakit siya mula ulo hanggang paa, ay nanatili siya sa paglilingkod sa Diyos. Ayan. Tapos kapag may sakit, palaging ipapatawag yung mga matatanda sa iglesia para magpapahid ng langis. So bali ito, paikot pala itong building na ito. So yan. Sa pagkakaalam ko, nirerentahan pa lang ito. Itong dako ng pagsamba dito. Bali ano ito, 20 minutes away mula sa Hyatt Hotel na tinutuluyan namin sa Nevada. Oh, ayan na pala si na IJ, oh. Andun na sila. So ayan mga makulista, hanggang dyan na lang at ito yung pagsama namin ngayong araw ng Sabado dito sa Las Vegas. Kanina sumakay tayo sa elevator. Ngayon baba tayo dito sa hagdan. Para ano, maiba naman. Si Tali kanina, ang ano niya, magulo siya. Naingay. Gapang ng gapang sa baba. So ayan na. Lalakad-lakad na kami. Hello po. Ayan ako. Ayan, palabas na kami. Labas na. Labas na si Tali. We go this way. Let's go in the car.
Our hearts beat to the city streets.
Let's go in the car. Let's go in the car.
We began to feel the fire. We rise like buildings as the chemicals that take us higher.
Where are they? Where are they? So, ayan yung kapilya. Ito kami
The night's young, it has just begun.
Paikot.
As she puts